Ayan mga idol, magandang araw po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong December 4, 2024. Sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa lahat po ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ay mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa December. Ayan, December is 12. At 4 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, December 4, 2024. Ganun pa rin po, simplify muna natin yung mga numero natin. 1 plus 2 is 3, 0 plus 4 is 4, at 2 plus 4 is 6. Ayan, dito naman po, add lang natin. 3 plus 4 is 7, at 4 plus 6 is 10. Dito sa bandang baba, 7 plus 10 is 17. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 17. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po natin yan kinukuha sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dyan. 3 plus 4 plus 6 is 13. Yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. 17, 13 or 13, 17. Yan, pwedeng pwede na po yan. Dahil 2 digits din po sila, 13 at saka 17, kaya sisimplify muna natin yan bago natin sila isumada. Ayan, unahin natin ang 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. Ayan, mga idol, yan po yung ating isusumada, 4 at 8. At unahin po natin isumada ang 4, kukunin natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Then, 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol. At dito naman po sa 8, ayan, dito sa 8, kukunin mo natin yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Then, pwede rin yung 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha po natin na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong December 4. Meron tayo rito 4, 13, 40, 31, 22, 8, 17, 35 at 26. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin yung 22. Ayan, urong natin ng kaunti. 22 at 17.
Ayan. And then 8. 8 and 31. 26 and 13. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Ayan, pwede na rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po yung mga sample natin nakuha dito. Ayan, mga kombinasyon po natin. At pwede rin po kayong magdagdag o kung makakuha dyan sa mga naka-encircle natin mga numero dito. Pili na lang po kayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December 4, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.